Hello po. Ah, shout out pala sa H P G na nagpara po sa akin kanina sa kanilang checkpoint dito. Dito ay nag-checkpoint kanina ang H P G Highway Patrol Group. Ah, hindi ko kilala kung sino ang head nila. Pero ano, ah, hindi ko alam na may ano, may tra, may ano pala dito, may checkpoint. But of course, ah, pinasalamatan po natin sila. Maganda naman kapag mayroong ano, may checkpoint talaga. So sa akin naman, actually, ng for the first time na hindi po natin nadala yung ano, yung ating, ah, O R C R. So pinarahan po tayo dito at kinuha yung ating ano, sorry po, kinuha yung ating, ah, ano, kinuha yung ating ano, kinuha yung ating, ah, license at saka hinanapan tayo ng ano, ng O R C R. <laughs> Sa kasamaang palad, hindi po natin, hindi po natin nadala yung ating O R C R. Bakit? Kasi po bagong renew lang at nilagay po natin doon sa ano, sa may drawer. At saka ang nangyari dito ay, uh, ipa-xerox po sana natin. So nakalimutan po natin ipa-xerox. So hindi natin nadala at natsambahan na mayroong checkpoint. So yun, hulihin sana tayo. Ano tayo, ah, bigyan tayo ng T O P. Kaso sinabihan ko yung ano, yung kumuha ng, ng ano natin, ng, ah, lisensya na mayroon naman talagang renew, hindi lang nadala. Pero maingay, daming ano dito, sasakyan. Pero po ang nangyari, kasi po kasalanan talaga po natin, hindi tayo nakadala. Pero hindi naman natin sinasadya yon. Sana dalhin naman. So sabi ko, pakilala po ako, na pastor po ako, at may pupuntahan lang tayo na isang ano, isang matanda na bisisitahin, ah, kamustahin, ah, kasi matanda na yon. So sabi niya, wala ka talagang Xerox dyan. Sa, sabi ko, sir, pasensya na talaga, nakalimutan ko talaga. Kasi po, ah, bagong renew lang yon at hindi ko pa napa-Xerox. Pa-Xerox ko sana, kaso lang nakalimutan ko. At hindi ko ugali yung ano, yung hindi dalhin yung ano, ito pala, ito yung ano, ito yung papeles. So sabi niya maya-maya lang kasi mayroong pang kinakausap sila. So marami ditong ano, marami ditong hinuli, iba expire. Actually sa akin, sa akin hindi, hindi ako nagda-drive na walang ano, wala talagang lisensya. At of course, hindi na renew yung aking motor. So, natsambahan lang talaga na hindi ko nadala <laughs> yung aking ito, aking O R C R. So, kinausap niya ko. So, sabi niya, sige, ah, okay na yan, pastor. Ah, kasi alam ko naman ano, na totoo yung sinasabi mo. Sabi ko, ah, pagbigay na sa akin ng ano, ng lisensya. Ito po, ito yung lisensya. Ito yung O R C R. Pagbigay na sa akin ng lisensya, sabi ko, sir, malapit lang naman, kunin ko na lang, baka pagbalik ko mag-checkpoint pa kayo dito. So, mabuti naman at, ah, bi-, ibinigay niya, hinayaan niya po ako na, ano, na mag-travel. So, ano yung learn lesson natin? Yung learn lesson natin, lesson learned pala, of course, ugaliing magdala nito ng O R C R. Kahit Xerox lang. At of course, yung lisensya po natin, wag pong kalimutan. Hindi ko alam kung ilan yung penalty ng hindi mo ito nagdala yung O R C R mo at saka yung lisensya. Hindi ko alam kung ilan yung penalty. So, i-comment nyo na lang guys, uh, dito po sa ating ano, dito po sa ating vlog na kung magkano yung ano, yung penalty na hindi mo dala yung ano, yung O R C R at saka hindi mo dala yung yung lisensya, driving without license or, uh, driving na expire yung iyong li-, lisensya. So shout out sa H P G Iloilo, sa Patrol o kon Highway Patrol Group na nagpasensya po sa atin. Yun lang yun, natsambahan lang talaga kasi bagong renew to eh. November na, ah sorry, October na renew po. So ano ngayon? fifteen na, ah, seventeen na yata. So nakalimutan ko talaga kasi nilagay ko sa may ano, sa may sa may hagdan, sabi ko pa Xerox. So hindi ko na Xerox at umalis po ako. So yun ang learn lesson, huwag pong kalimutan ang mga papilis. Dapat po sa pagbiyahe, advice lang po, pagbiyahe is kumpleto po tayo ng ating papilis. Mapamotor man o kung sasakyan. So yan po yung ating ma-share ko sa inyo. Huwag kalimutan dalhin ang mga papel kasi uh, hindi natin alam sa daan uh, ano, uh, maano tayo, ma maharang po tayo or mayroong checkpoint talaga nagbabantay sa atin. Actually, para din yan sa atin, para may secure po tayo kasi mayroon talaga mga masamang masamang tao na ginagamit ang motor para lang ano, para lang makipaggawa ng mga kasalanan. So tayo naman, i-pastor po tayo eh. So ah uh, hindi po tayo nag nagsisinungaling na mayroon talagang papel po tayo ang ating motor at hindi lang natin po nadala. So thank you sa H P G Highway Patrol, Patrol Group dito po sa nag-checkpoint kanina dito po sa San Miguel. Ito talagang area, itong area na yan. Yeah, ditong area. <laughs> Ditong area na to. Dito sila nag-checkpoint. Maraming tao kanina kaso lang ah, uh, alis na tayo. Bawi na rin tayo eh. So salamat po. Talaga. At saka po, please subscribe my uh, channel, GiejhoTVChannel. So sari-sari po ang ating ina-upload dyan. Mayroong sasakyan, mayroon pong kanta, at iba pa po nating ginagawa. So yun po, huwag kalimutan, kapag umalis sa bahay, ugaliing dalhin ang papel, lisensya man, or uh, ating uh, O R C R. Salamat po.